Ayan, good morning po sa ating lahat mga kaswelo. Happy Sunday po sa ating lahat. So ngayon, pupunta po kami ng simbahan ni C J para magsimba. Kasama ko po yung nanay ko.
One hour later.
Ayan, sa mga nagtatanong po pala kung saan kami nakita ni Marvin or ni Bay, ayan, dito po sa may kantin, dito sa Five Kids Stop Silogan. Ayan, bumibili po kami ng barbecue, ulam po namin. Dati ganyan, dito yung trabaho ni Marvin no, nung pumasok siya dito sa kantin. Nag-iyaw-iyaw din siya. <laughs> Batyan ka na magtrabaho, Soy! Ayan. <laughs> Tapos, ayan, dito kami nun, dito yung pwesto ko nun. Nagtatakal ng mga ulam. Ayan.
Ito po yung bago na eh, dati nila.
Ayan yung barbecue nila. Tapos ito yung si Basilio, nakasama ko rin yan dito sa ano, sa kantin. Yan yung legendary na taga-iyaw. Nagtagal dito sa kantin. <laughs> Ayan, shoutout sa'yo, Basilio.
Kasi daw, daw, kasi daw.
Ayan, naka-ready na kami. Si C J yung may dalang salbabida.
Magay, magay, magay.
Oh, may anak paglarang siya pesos.
Petang peso.
Ayan. Ayan mga kaswelo, nandito na po kami sa San Juan Baño, Arayat, Pampanga, dito sa National Park. Kung natatandaan nyo, laging binablog nito ni ano ni Kabakal. Ayan, shoutout sa'yo, Kabakal. Kasi malapit lang yung bahay ni Kabakal dito, dito sa National Park. So ayan, magsuswimming muna kami ni C J kasi ilang linggo na rin yan. Uuwi na kami sa Leyte. Babalik na kami ni C J sa Leyte, kaya magsiswimming muna kami dito kasi sobrang init na dito. Ayan, kasama ko yung nanay ko, yung bayaw ko, tapos si na C J nauna na doon sa ano, sa cottage. Kulan, Jay?
Lam are ni. Lam are. You.
Mm. Suot mo, ayan o, ganyan o. Naguli pa, dagol tayo pa. Ayan, dito na kami sa cottage. Marami din pala nagsuswimming kahit ano, uh, araw ng Miyerkules ngayon. Ayan.
Ano mo?
So ayan, bago po kami maliligo, kakain po muna kami. Ulam namin sisig, daing tilapia, tsaka bistig. So ayan, ang daming nagsuswimming talaga dito. Kasi yung tubig dito, ano, galing sa bundok. Si C J andoon. Ayun, ayun si C J. Kasama yung mga pinsan niya. Jay, masarap mag-swimming, Jay? Oo, langoy siya. Masarap, Jay?
Kanini?
O, lukas me.
Yan ko.
Yan, kasama din yung ate ko. Yan.
Ana! Kini kayo! Ana!
Marunong na daw lumangoy si C J, oh. Oh, <laughs> galing ah. Ah, ulit, Jay, ulit. Ulit. Ayan, tapos meron ding one hundred steps dito. one hundred steps na ano, pag-akyat doon. Diyos ko, hingalin ka siguro. Hindi ka na makakababa ulit. Meron din palang fish pond dito. Ay, mga tilapia, oh, kalalaki. Ayan, oh. Ang daming tilapia dito, tsaka ito.
Karagulda reta, karagulda mo atipon la pa mo rin, no.
Kuya Pao, Kuya Pao, magpaalam ka na, Kuya Pao.
Nyaman ka rin, derang. Ayan o, nagutom na naman sa kakaligo. Nagmerienda muna sila ng kanin. Tapos chichirya. Ano lang to, biglaan swimming lang to. Di kami nag nagplano. Pag kasi nagpaplano, di natutuloy. Kaya biglaan lang. Ayan, merienda po muna tayo ng lagang mais. Bumili po kami doon sa naglalako. Jay, malapit na tayo umuwi sa Leyte. Na?
Ayaw.
Ayaw mo? Ando, si Papa, namimiss ka na daw niya. Uwi na tayo doon. Jesus! Uwi na tayo. Ayun si C J, oh. Na, malinis ka na.
Bye-bye! Maiwan kami dito. So, ayan, mauna na pala umuwi mama ko tsaka tatay ko, tapos yung bayaw ko. Tapos kami ni C J, susunduin na lang niya kami pagkaatid na, pagkaatid nila.
The next day.
Ayan, good morning po sa ating lahat mga kaswelo. So ngayon, kakatapos lang namin, nag-video call si Bay. Nangungumusta siya. Nagtatanong kung kailan talaga kami uuwi. Di na ako uuwi. <laughs> Joke. Ano, by April siguro, magme-message ulit sa akin si Kuya Jose kung sure na ba talaga yung April nine na magbabiyahe siya. Tapos sasabay kami. Meron naman kami kasabay sa jeep. Pamilya din daw. So sasabay na lang kami ni C J. Balak ko sana sa May pa talaga babalik. Pero pinapauwi na kami ni Bay. So ilang araw na rin, ilang araw na lang siguro kami magtitinda ngayon kasi wala nang kasama magtinda yung ate ko. Mas maganda kasi yung meron ka kasama nagtitinda na mamalengke. Pag kasi ikaw lang mag-isa, parang nakakapagod. So ngayon, ayan yung tinda namin. So ngayon, ano, burger pa rin yung tinda namin. Tapos tokwa, siomay, kikiam, ta-, tsaka palamig. Tapos, prepare ko lang yung ano, repolyo. So, ayan, pakainin ko muna yung rabbit ni C J ng ano, yung repolyo na ano, hindi pwede. Ay, bul- <laughs> muntik na ako makagat. Balak ko sanang dalhin niya sa ano, sa Leyte. Kaya lang baka kasi mamatay sa biyahe. Malakas pa naman kumain. Ano yan, babae at lalaki. Mag-asawa yan. Ah, eh. Ayan, tinutubras ko yung ngipin ni C J kasi sum-, nag-uumpisa na pong sumasakit yung ngipin ni si C J. Oh, sira na pala eh. Oh, eh. Ah. Oh, maitim na lahat. Patanggal na natin lahat para tutubo ulit. Hmm? Kain kasi kain ng candy eh. Ah. Hmm? Ayan, kakatapos ko lang maligo mga kaswelo. Time check. five thirty na, magsasara na kami kasi wala nang tinda. Tapos nagbibilang na ng pera yung ate ko. Sana all. <laughs> Ngayon, nag-inaayos na yung... Tapos, siomay na lang yung natira. Yung bur-, yung burger na ubos din, yung patis. Tapos meron pang tirang monay lima. So, ayan.
Ayan, gagawa muna kami ng listahan para bukas mamalengke kami. Alam na namin yung bibilin namin.
Yan.
Nano, soy? Taba. Ate, tapan taba na.
Atin to.
Ay. Kikiam.
Kadwa.
Kikiam. Dalawa. Tokwa. Halo.
Tatlo.
Tatlo.
Patis.
Tas patis.
Tatlo.
Patis tatlo. Monay.
Wala. Ilan na ilan din?
Monay. Anam. Lima. Kita pa.
Lima.
Monay, lima.
Siomay.
Siomay. Isang balot ng malaki. Asukal.
Tatlo.
Tas palamig na.
Mm.
Nanong palamig? Milon pa rin eh.
Yan.
Hmm, wala pa namang milon.
Mm.
Papatad ng bote. Napa? Ay. Tokwa, siomay. Plastic.
Ay, ali pa. Maybe.
Kylie.
Pasta. Ay, ali pa.
Kylie. Metong. Ketchup, atin pa. Ketchup.
Alam mo.
Mm-mm. Yung madagol yung ketchup, madagol. Ampong.
Toyo.
Toyo. Metong.
Hmm.
Oh.
Kasya ba yung tabang ngayon?
Oh, di ba kaya ma?
Hmm.
Mm. Napa? Plastic, atin tapa na.
Hmm.
Baso.
Dito ka ito.
Ebon.
Awa ito. Tatlo.
Mm.
Maglakad tayo ta.
Yung ebon, itlog po. Kapampangan ng itlog, ebon. Hello, ebon.
Oh. <laughs>
Tsaka,
Hindi ka humingi yan.